Basahin po natin ang Roma chapter 16 verse 15 up to 27. Batiin ninyo si Filologo at si Julia, si Nereo at ang kanyang kapatid na babae, at si Olimpas at ang lahat ng mga banal na kasama nila. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Ngayon, ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan at kayo'y magsilayo sa kanila. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Sapagkat ang inyong pagtalima ay naging bantog sa lahat ng mga tao, kaya't nagagalak ako tungkol sa inyo. Datapwat ibig ko na kayo'y maging marunong sa kabutihan at musmos sa kasamaan. At si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawa ng ating Panginoon Hesukristo ay sumasa inyo. Binabati kayo ni Timoteo na aking kamanggagawa, at ni Lucio, at ni Jason, at ni Sosipatro, na aking mga kamag-anak. Ako si Tercio na sumusulat ng sulat na ito ay bumabati sa inyo sa Panginoon. Binabati kayo ni Gayo na pinanuluyanan ko at ng buong iglesia. Binabati kayo ni Erasto na ingat yaman ng bayan at ng kapatid na si Cuarto. Ang biyaya ng ating Panginoon Hesukristo ay sumasa inyong lahat. Siya nawa. At ngayon sa Kanya na makapangyarihan na sa inyo'y makapagpapatibay ayon sa aking ebanghelyo at sa pangaral ni Hesukristo, ayon sa pahayag ng hiwaga na natago sa katahimikan ng panahong walang hanggan. Datapwat nahayag na ngayon at sa pamamagitan ng mga kasulatan ng mga propeta ayon sa pinag-utos ng Diyos na walang hanggan, ay ipinakilala sa lahat ng mga bansa upang magsitalima sa pananampalataya sa isang Diyos na marunong sa pamamagitan ni Hesukristo na sumasa Kanya ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Amen, Lord Jesus.